Bisa mo, nagsakay na, may naghahabol sa akin. May naghahabol, bisa mo. Kapit na.
Ano yun?
Kapit lang.
Why?
Wala. Sud ka dito, bilis. May naghahabol sa akin eh.
Ha?
May naghahabol.
Sino ba yun?
Ha?
Sino yun?
Wala ka, naghahabol ka sa akin. Hoy. <laughs> Ma, biro ka lang. <laughs> Magtubig ka muna, magtubig. Bili ka ng tubig dyan. Mga bok, yung mama ko kanina pa dyan naghihintay sa waiting shed. Eh, kakatapos ko lang meeting. Gawin natin, buburautin natin siya. Saan ba siya naghihintay? <laughs> Siya. Ma! Bilis! Buburautin natin siya, mga bok. Takbo! <laughs> Ayan siya, tatakbo siya. Ma, bilisan mo! Sakay na, bilisan mo! Bilisan mo, sakay na, ma! Bilisan mo, sakay na, may naghahabol sa akin! May naghahabol, bilisan mo! Kapit na!
Ano yun?
Kapit lang!
Why?
Wala! Sud ka dito, bilis!
Ano ba yan?
Ha?
Ha?
May naghahabol!
Ba yun?
Ha?
Sino yun?
Wala ka, naghahabol ka sa akin! Saan sila ngayon, ha? Naghahabol sa akin eh!
Ha?
Kaya mga sasakyan dyan, wala naghahabol dyan!
Bago yan. Ano naman itong bata na ito?
<laughs> Bakit?
Napatay ako sa
<laughs> Bibiro ka lang. <laughs>
Ano ba itong bata na ito?
Akala mo naghabol sa akin. Ano ba?
Ay, Diyos ko po, Panginoon ko lang, akala ko naman kung napano lang.
<laughs> Uy. Wala naman. Bibiro ka lang. Ha?
Sige na, dali na.
Nervyoso ka lang masyado. <laughs> Binibiro ka lang. <laughs> Magtubig ka muna, magtubig. Bili ka ng tubig dyan.
Ah, may tubig ako.
<laughs> Nanghina ka doon, ma. Nanghina ka doon. <laughs> Ha?
Akala ko pa naman kung sino yung kahabol ito.
<laughs> Sorry na, ma. Sorry na.
Ano na pa.
Love you, ma. <laughs> Sorry na. Sorry na. <laughs> Love you, ma.
Akala ko pa naman mayroon ka.
Ah?
Iba-vlog mo naman siguro.
Ako pang kamera ko, luba to eh. <laughs> Luba to. Diyan kami galing kanina.
Ha?
<laughs> Dito tayo galing, di ba kanina? Nagbalik lang tayo. Tinesting ko lang kung mabilis yung motor ko.
Kaya nga.
Kasi lagi ito naiiwan sa Rusi. Tinesting ko lang kung pwede <laughs> pangabulan.